Anya ti pagbibiagam? Tano ibagam nga totoo ka o paano ka magpakatotoo ni hindi mo alam kung saan ka nagmula? Saan ka mo nabubuhay? Sinong bumubuhay sa'yo? Kailangan alam mo yon.
Diyos.
Kung sasabihin, nabubuhay ako dahil kumakain ako, nabubuhay ako kasi may trabaho ako. Bakit? Kung wala ka ng buhay,
Makatrabaho ka.
makatrabaho ka pa?
Wala na.
Amen. Kaya ang totoo na mayroon tayo, yun ang buhay. Paano tayo maging totoo? Alamin natin kung ano yung totoo or ano ang buhay na mayroon tayo. At dito natin malalaman yung usapan ng so that you will know God very well.
Very
Isu met la dayjay ti mamaneknek nga adda kadatayo ti sangapulo a pannakabalin, ngamin iti mannakabalin nga Diyos nagbalin nga tao, isuna iti ama tayo.
Nagapana. Nagapana.
Ama namin nasa langit.
Agapuanan tayo. Isu nga saanen nga sangapulo nga bilin ti saritaan, ta ti saritaan ng sangapulo a pannakabalin.
Pangbigbigan kanya.
Ang bigbigan.
Daytan kakabsat, minana tayo data. Isu nga diyan kasarita. Kasano ka nga naglaing, kasano ka nakaputot ngay, kasano ka nakaanak.
Mawabiyag.
Mana nga datin, aji ken ni Ama Adan ken Ina Eva, impamana la dadyayon.
Kada tayo. Kada kami.
Oh, well, kada kayo.
Angke nga.
Oh, impamana la dayjay nga pannakabalin.
Kada tayo.
Kada tayo, minana tayo dayjay biyag. Tata, adda kanya tayo no kasano nga agnanayon daytan abiyag.
Tawidin ti langit ken daga.
Kabsat, kasano tayo nga tawidin mo no kasano tayo nga maabil nga ro agnanayon nga biyag. Amon tayo ano, anya dayta nga biyag.
Ay na.
Ta kas gumajay, kasarita idi. Kunada agnanayon nga biyag.
Mamo di biyag mo, awan tawidin nga langit ken daga.
Adu matay kanya da.
Kung ano ang sinasabi ano.
Ano ang iyong ginagawa at sinasabi, iyon ang katotohanan.
Sinasabi at ginagawa, yun ang katotohanan ko na naman. <laughs> Depre. Depreda.
Kastoy ngamin, ajay, marami kasi dun sa punto ng katotohanan. Iti pannakaammo tayo iti kinapudno. Pudno nga, kung ano yung ating ginagawa at sinasabi, yun ang katotohanan.
Tama.
At gamin ti kanya eh, katotohanan nagagawa o katotohanan tunay.
Sinasabi. Ay.
Tunay na katotohanan. Apay nga, sabali, gamin ato di mangibaga, nga kunada, iti kano Biblia, ulbod.
Ngem ti kunak met, agur-uray ka, haan mo pay diretsan nga ulbod ti, wenno ti nakasurat ti Biblia ket kinaulbod. Apay? Ngamin, pudno met di nakasurat ti Biblia nga maar-aramid. Kasla di istorya tatta ti Israel, no? Pudno nga napasamak nga nagkaroon ti lugar dagiti Israelitas. Oh, ngem pudno met di ibagada nga idiay tumo lang Israel ti paggapuan ti gulo. So di sa uni ama nga kunana, iti promised land, ti pagtaudan ti gulo. Ngem dayta nga gulo, rummuar ket tuparen na ti gobyerno. Sao ni ama dayta. Tatta madama nga magulgulo ti Israel. Ania ti Israel, ibagada nga isu iti Holy Land. Isu ti kunada nga promised land. Sino nag-promise? Isu di Diyos kano. Ni Jehovah da nga Diyos. No mga impromise adi ani amadan, ni Jehovah da nga Diyos. So, kabsat, daydiay mar-aramid, adi naisurat idiay ni Magdalena, ni ngay Magdalena, o, di ba? Ikaw ay sawimpalad. O, kalapati mababang lipad. Totoo met, itatta, dagiti kasdiay. Di kadi? Pudno ngarud. Pudno nga maar-aramid, ti nakasurat ti libro Biblia, nagasawa ti adu, nangasawa ti adu, ken nagkangkar, nagkangkar, kas adda pay diay ngay uray kabsat na apaen na, pudno nga maar-aramid, ngem saan nga maiparbeng iti Diyos.
Ni mga may parbeng. Iti Diyos.
Diba? Kas di dijay. Tatta, ang so nga, ang ko, hang, anak nga, di hang ko konkontraen.
Ama na, tama na.
Ngem, ang ko konkontraen dijay kung ano ang iyong ginagawa at sinasabi, kundi ipinapaliwanag ko lang.
Oo nga.
Kasi mayroon yung totoong nagaganap, o totoo, pero hindi naaayon sa Diyos.
Pero hindi ayon. Ayon.
Adakas jay, di ka de? Totoong nagaganap. Iyong digmaan, totoong nagaganap, pero hindi naayon sa Diyos.
Pero hindi ayon.
Kabsat. So nga, ito ta, dito'y nga rodan, panakaammo, panakaawat tayo, kabsat ko, ibagbaga nga rod kada kayo, nga dito'y tata, araramiden tayo, it's a training. It's a training atoy. Apay, sangalubongan ti sanguan tayo, imbaga ni Ama eh. Sangalubongan ti sanguan tayo. Ket banag nga, iti pannaka-training tayo, di ko na nga roden, atoy pannaka-training tayo, at di ko na ni Ama nga, dakayo met lang nga nagdengngeg, ti magtatagisang talino. Hindi kasi tagisan ng talino yun na direct na adda masapul, adda rummuar nga nalalaing haan. Ta iti panagtagisan ng talino or kaalaman natin, ang kailangan rummuar ijay, ket isu adya kinapudno.
Pagmamahal. Napaniknikan.
Adya amon tayo kinapudno, paruwaran tayo kinapudno. Kaya rin tayo sarita. Adya panagsauna nga kunana.
Paano magpakatotoo? Kikasano ka nga magpakatotoo kung hindi mo alam yung katotohanan? Alamin mo muna yung katotohanan. No? Kaya nga sabi nga, marami ang nagsasaysay, nagsasabi ng Diyos. Marami ang naglalathala ng Diyos. Ang tanong, ano ang Diyos? Ang Diyos ay makapangyarihan. Oo. Ano nga ang Diyos? Ang Diyos ay Diyos.
Diyos.
Diyos, di ba? Diyos.
Hindi makita.
Pero ano ang Diyos? Hindi makita, kaya huwag mo nang tanungin. Di ba? Pero ano nga ang Diyos? Wala pang nakapagpatotoo sa Diyos sa dinami. Ano dito? 3, 4,000 nga rehistrado nga pamati ito'y Pilipinas. Daytoy lang nga sursuro ti mangipalpalawag iti kabalinan ti Diyos. Ora mapangkajay, iti na napanak ti convention mo dagiti spiritual. Eh, isugarod nga maisip no kadya saritaan eh. Mapan di saritaan ti pagbiro kang kwarta. Di ko na naman dahil kapsat ko na prinsipe nga, imagine mo sister, 70 nga zero, nga zero. Kasano ti panagbasam di 70 nga zero? 1 lang tinayo na dyan. Dahil 2 nga zero, 100. Kaya dawan na. Ay talo nga zero, 1,000. Ay 6 nga zero, 1 million.
Ayan mo sa zero.
Ay 9 nga zero, trilyon na dyan ngatan.
Ano ka mo?
O siguro. O sige, yapan talangan ng bilyon. Okay, bilyon. Bilyon. Manong nga zero ajay?
Siyam.
Siyam nga zero di bilyon. Ti 70 kano nga zero. O, di ba?
Oh, Diyos ko.
Ay, comment man, no manong bilang na no ka diyan?
Nasa quadrillion na.
1. 1 ken 70 nga zero. O, kita.
Quadrillion na siguro.
Iyapan mo pa'y ijayan, iyapan mo di nga banag ti saritaan da. Kada di Diyos nga puon ken rason nga nag-spiritual da kanda payang mo.
Ngayon.
Sinang
O, di ba? Anya ti Diyos.
Ilada nga Diyos nga.
Okay, napandan di spiritual. O sige, yapan mo nga ti kunada ni Jesus ket Diyos da. Okay. Kasano nga nagbalin nga Diyos ni Jesus?
<laughs> Gaputa ko kunada.
O, gapu ta isu kunada, gapu ta isu nakasurat di Biblia. Kaya kuna mo dagiti Iglesia ni Cristo ket ni Jesus ket anak lang ni Jehovah di jay.
Sino ni Jehovah?
O.
Sino mga ron ni Kristo? Ti Iglesia.
Ang apelyido na jay sa ka?
Ha?
Aha, Jesus.
Made. Sabali ka ni Kristo, sabali ni.
Ay, haan ko gamin nga kuko ajay ka.
Kuna ni Manang Sarara, sabali kami ni Kristo.
So, dagiti makammo iti nga istorya. Umay da kami adalan ijay ta. Ti ammo kakabsat ni Jesus ti apelyido na Kristo.
Madamdama. Wen.
Oh. Isu ti ammo, oh, kita mo Jesus Christ, di ba? No English na din Jesus. Ti apelyido na Christ, di ba?
Di ania ngarud ni Jesus?
English ng Christ.
Christ ken Cristo.
Ken ni Jesus kay nga
Di Jesus nga ngarud.
Oh, dito tinalawag.
Jesus, Jesus in English, in English.
Nalawag dito ikakabsat. Awan panagdudua uray kwestiyonaran nyo. Dahil nga pa nagmangamin kinapudno, handa mo nga mabalin nga kwestiyonaran ayata hangko mo adal ni Kristo. Ngem no ibagam, ato ibagbaga milaang ayan no man bilang kamali kami ta iti imbagak ni Jesus ti apelyido na Kristo. Kaya no hanga pudno dajay ay ket pakawanan da kami. Ngem ibagayo anji kinapudno tapno kasta ket ibagayo nga mali kami. Ta ti maysa nga tao nga mangibaga nga mali data bagbagam, ibagam di kinapudno.
Alawag.
Oh, tata, yapan ko. Ayon ti kinkamuklad ti Kristo ken ni Jesus nagduma. Kaya rigna kuma ti Jesus isu di bagi. Ti Kristo isu di panakabalin. Anyo? Kasdi ti palawag da. Ket ti Kristo king. Isu nga kunada nga ni Jesus, ay ni Jesus ari. Gapu di Kristo. Oh, gapu di Kristo. Ngem daytoy nga sursuro a di Kristo suffering. Daytoy nga sursuro ti ibagana, tsaka mulang ano, amo adu gaminan aya, kakabsat kastoy. Once nga nagsaoak, adi saritan, iti mamaneknek am amin ajay, kung halimbawa darating ang punto na, darating yung punto nga ma-question ato ya. Tapno kasta malawag di salita da nga awan ti mairamraman, wenno handa mairamraman. Isu nga no kunak kanyayo nga siyak paneknekak ni Amadan. No kaya mo nga paneknekan ibagam tumad. Apay, tangamin daytoy, hanak nga agipasetan iti sarita nga iti promise land haan. Tangamin nanda nga rod kayat ti mairamraman. So nga no, danto question nyo, kadagitoy nga ibagbagak, siya lang ti sumungbat. Ya? Siya lang ti sumungbat, awan sabali nga iramraman ko. Nga sumungbat. Kasi ay, awan ti pasag nga, at dinamag yo kasi haan. Siya lang, ulit at recording nga mga ibaga. Kung ganoon, kailan natin alamin, sundin, at gawin ang batas ng Panginoon Diyos upang malaman ang katotohanan.
Kailangan natin alamin.
Kung kailan,
Kung ganon.
kung ganon kailan, kailangan nating alamin, sundin at gawin ang batas ng Panginoon Diyos upang malaman ang katotohanan.
Opo. So, kailangan nating alamin?
Ay, si Auntie Preda.
Okay, kung ganon, kailangan nating alamin.
Basta na.
Datoy kami kakabsat, may mga bagay kasi na something like medyo na-misinterpret tayo kasi dita. The climax daw of the divine government is already closed.
How? How come? Who close?
Kasi adda ngarud nang ipaayat na kanon, the divine government and the divine son and divine.
Who?
Siyempre siya ka.
Ne.
Oo. Siya ka dyan.
Ito mo nga din ah.
Okay. Haan claiming pailaan.
Ay, claimin pa yun.
Kasi ako claim ko eh. No? A divine government daw. No? Of the divine wealth. Oh, di dyan, may tayo dyan. Divine wealth. Kunada.
Kayamanan, kinabaknang,
Ngamin. Oh, divine government with divine wealth. The climax of divine government and divine wealth is already closed because it's already claimed. Okay. Siya, claim ko. Okay, claim ko. So, tata, adyan na tanita kailangan nating alamin muna, no?
Anak nga rin divine.
Kailangan muna ang alamin natin. Minsan, adyan sa ungamin nga ibagba nga kanyayo, gobyerno.
Naman. Tukuri ta imam nay.
Adyan gamin sa uda nga gobyerno, kabsat, no?
Tao, iti gobyerno.
Dahil saritaan, ti gobyerno tao.
Wey.
Ngem kasano di sarita nga divine government?
Pudno, divino.
Iti ngamin divine is katotohanan, divine is God.
Wey.
Pero, ibig sabihin divine is God, kabsat. Kaya't nangarod nga sa one being divine is God and divine government, kabsat, awan ngamin ti gobyerno iti Diyos.
Ay, nawan yung anak na da.
Ngem, no siya ka, hindi divine government ang tawag ko doon. Wenno divino gobyerno, hanga kasi tawag ko. Panagari iti Diyos.
Ay.
Agari eh.
Ay.
Agari. Kabsat. So, di panagari iti Diyos, siyempre, di kinalinteg, kinadalos, kinapakumbaba, kinasingpet, dagijay mo lang ti agari. Kabsat.
Samahan mo nga siya.
Isu nga, idayta nga rudan, kabsat, nga panakailinteg na ket, kumbaga parang hindi kasi totally, ti ba nakamutagamin batas ajay, umhaan.
Ang anak na tayo.
Kabsat. Ta ijay nga pasat na, kabsat ko, hamang nga totally batas ajay ta, anya ti ngarud ti pamantayan natin, anong pamantayan natin na malaman natin ang katotohanan. Na katotohanan batas, hindi, I can say na hindi batas kundi pamantayan. Iba ang pamantayan sa batas. Kasi ang batas, no nakilo ka di batas, makulong ka. So nga,
Haan nga batas.
Isu nga, adi nga rodan, maaresto ka. Kasi batas ang usapan. Ngem no ti saritaan ket pamantayan, haan nga maipilit ajay.
Pamantayan.
Kaya rin ito'y, ang pamantayan natin supposed to be, magdadamit tayo ng puti.
Pero kung wala.
Oh, kung wala, eh anong magagawa natin? Pero yun yung pamantayan. Ganun lang muna yun yung pamantayan. So, very reluctant na, hanga naigpit. Nalukay. Dalang di pan nakistorya, no kaya mo, no siya at, no kayam di pamantayan, mayat, no amo kaya.
Kaya't mo, okay lang.
Parang kagaya niyan, mga sinasabi nila na, bayad ka 25. Eh, kinuha nga ro, o diwan. Ganun yon. Parang ganun lang yon. Ganun lang yon. Apay nga 25, una 25 silver, ay pinaglako da nga kinesos, di ko de. So, nga nga, iti pamantayan ngamin iti Diyos, isu tilawag ayat ken biyag. So, nga nga kunak, hindi katotohanan si Jesus the Christ kasi namatay at ipinako sa cross. O, hindi na katotohanan yon. Namatay, eh hindi pa rin hangabiyag ajay. No? Ipinako nila sa krus, anya mo nga sa umot, si kamamat. Diyos ko, siya tupay, tanawag si Chida karni manok, siya tupay kaya pa mangurungor manok. Nga di ka mangtuyukan ti taon. O, ket Diyos na ba di jay? So, walang pag-ibig. So, kaya nga sabi ko, totally, totally, pamantayan na liwanag buhay at pag-ibig hanggang makapasa ti libro Biblia. Pero katotohanan nagaganap. Pero hindi makapasa ayon sa Diyos. Kasi ang pamantayan ng Diyos, liwanag, buhay at pag-ibig. Aguri kayo, kaya't kumang aji divine wealth. Kaya, hindi aji man divine wealth.
No, <laughs>
Kabsat.
Kung kadagarta divine government ka.
Yeah. Tatay, susi ko na karoden, hindi kasi divine government, kundi paano ba ang Tagalog nung kasing paghahari, ay paghahari ng Diyos?
Tagalog naman yan eh.
Ay, Tagalog na yan. Okay.
English na. Isa.
So, DJ nga English na dayjayan, the Kingdom of God.
Wen, naging.
Ngem, the Kingdom of God, kabsat, kaharian ng Diyos kasi ano?
Kaharian ng Diyos.
No.
Ang problema nito, ang Diyos wala siyang kaharian na lupa.
Kaharian ng Diyos.
Ay, wala siyang kaharian na palasyo. Kasi ang sinasabi ko nga sa inyo, ang kaharian ng Diyos is actually isu ni Ama Adan.
Wala. Sapagkat buong mundo eh. Wen, pagarian na.
Iti pagarian na apay unta nagbalin gamin isu na nga tao eh.
Wen.
Isu di jay. Isu nga nga sa unga ni Adan templo ehemplo mostrana.
Wen.
Kaya nangarsawan, isu pagarian na. Okay. So being pagarian na nga dayta ni Ama Adan, kabsat, niya saritan, ang kayamanan ng buong mundo.
Magbuhat pa kay Adan at hanggang sa kanyang pagbabalik. Si Adan ang susi ng kayamanan.
Uy.
O, di ni Adan ang divine wealth.
Uy. So mga puno.
O, tata ni Adan divine wealth, sino ni Adan?
Isu met ti ari.
The Mighty One. O, the Mighty One, maysa nga mannakabalin.
Uy, mighty one.
Apay nga adda ti the Mighty One, wen ata isu gamin, isu na iti, isu na ti God the God Almighty.
Lawak. Personal ni God Almighty. Uy.
Dayta nga God Almighty, Diyos a mannakabalin, nagbalin nga maysa nga mannakabalin.
Uy.
Apay, nagbalin kami nga tao nagpamilya.
Sila Almighty.
Kabsat, ket dayta ngarud nga Mighty One, kabsat, is the owner of the divine wealth.
All.
Isu ti kunkukua dayta nga divine wealth. Hello, tatta maaw-awagan dagiti.